December eighteen, twenty twenty-four, alas singko singkwenta ng umaga, lumapag ang eroplanong sinasakyan ni Mary Jane Veloso sa N A I A Terminal three. Pagkatapos ito ng halos labing limang taong pagkakakulong sa bansang Indonesia. Higit isang dekadang nawalay si Mary Jane sa kanyang dalawang anak dahil lamang sa isang pagkakamali na magtiwala sa kanyang kapitbahay na si Christine Serio. Inalok nito si Mary Jane ng trabaho sa Malaysia. Ito'y matapos umanong maudlot ang kontrata nito sa Dubai bilang isang domestic worker dahil sa tangkang pananamantala sa kanya. Pati tiket papuntang Malaysia, sagot na raw ni Serio kapalit ang dalawang buwang sahod ni Mary Jane. Para sa isang naghihikahos na ina, maituturing na itong isang biyaya. Tatlong araw pa lamang sa Malaysia si Mary Jane pero lagi umano siyang binibilhan ni Sergio ng mga pagkain at damit hanggang sa hindi na ito magkasya sa backpack na kanyang bitbit. Dahil dito, sinabi ni Sergio na bibilhan na lamang siya ng kanyang kasintahan ng bagong maleta. Nang matanggap na ito, ipinagtaka ni Mary Jane na may kabigatan ng maleta kahit na wala naman itong laman, bagay na kanya na lamang ipinagwalang bahala. Pagkatapos nito, inabutan siya ni Sergio ng isang brown envelope na may lamang five hundred U S dollars at isang ticket papuntang Indonesia para doon daw magbakasyon. Hindi inakala ni Mary Jane na ang bitbit niyang maleta patungong Indonesia ang maglalagay pala sa kanyang buhay sa hukay. April twenty-five, twenty ten, pasado alas otso trenta ng umaga, dumating sa Yogyakarta, Indonesia si Mary Jane. Dito na siya inaresto ng Indonesian authorities matapos madiskubre ang two point six na kilo ng heroin na nakatago pala sa kanyang maleta. October eleven ng parehong taon, pinatawan si Mary Jane ng Indonesian government ng death penalty. Inapela pa ito ng Pilipinas sa Supreme Court ng Indonesia pero makalipas ang apat na taon, ibinasura ni dating Indonesian President Joko Widodo ang lahat ng petisyong clemency sa mga naging death convict sa naturang bansa at kasama na roon ng para kay Mary Jane. April twenty-four, twenty fifteen, dinala na si Mary Jane sa Nusa Kambangan Island para doon bitayin kasama ang walo pang mga drug convict. Pero makalipas ang limang araw, labing isang oras bago kalabitin ang gatilyo ng baril na hatol sana kay Mary Jane, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ito'y matapos umanong labagin ni dating Pangulong Benigno Aquino the third ang isang diplomatic protocol. Personal na tinawagan ni Aquino si Indonesian Foreign Minister Retno Marsudi para magmakaawa na huwag bitayin si Mary Jane. Ayon kay Aquino, makatutulong si Mary Jane para matunton ng isang drug trafficking syndicate kung saan siya naging biktima. Nabuhay si Mary Jane, pero ang walo nitong kasama natuluyan sa execution by firing squad. Pero hindi pa rito natatapos ang kalbaryo ni Mary Jane.
Sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte taong twenty sixteen, sinabi nitong hindi niya hahadlangan ang Indonesian government at rerespetuhin nito ang kanilang desisyon sakaling ituloy nila muli ang pagbitay kay Mary Jane. Taong twenty twenty, hinatulang guilty ng isang korte sa Nueva Ecija si Sergio kasama ang kasintahan nitong si Julius Lacanilao sa kasong large-scale illegal recruitment. Ngayong taong twenty twenty-four, hindi naging matunog ang pangalang Mary Jane Veloso. Umingay lamang ito nitong buwan ng Nobyembre matapos i-anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na makalipas ang higit labing apat na taon, uuwi na si Mary Jane. Ayon sa Pangulo, bunga ito ng dekadang pakikipagdialogo at diplomasya. Ngayong nakauwi na siya sa Pilipinas, iisa lang ang panawagan ni Mary Jane ng kanyang mga mahal sa buhay at ng mga sumusuporta sa kanyang laban para makamit ng buo ang hustisya. Ito ay ang mabigyan siya ng clemency. Sinabi ng Department of Justice na bukas sila sa pagkakaloob ng clemency kay Mary Jane, pero ayon naman kay Pangulong Marcos, masyado pang maaga para dito at ipauubayan na lamang nito ang pagsusuri sa kaso ni Mary Jane sa mga eksperto. Malayo pa pero malayo na ang naging takbo ng kwento ni Mary Jane. Pero hindi lang ito tungkol sa kanya. Marami pang mga mahihirap na Pilipino ang nabibiktima ng human trafficking. Maswerte lang ang iba dahil sa N A I A pa lamang ay nahaharang na sila ng immigration. Maituturing na tagumpay ang makasaysayang pag-uwi ni Mary Jane sa Pilipinas, hindi lang dahil sa nagpapakita ito ng kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos at matibay na diplomatic tie sa ibang bansa. Ito ay dahil ang kwento ni Mary Jane ang nagbukas ng pinto para mabigyan din ng pag-asa at pagkakataong makapagsimula ulit ang iba pang Mary Jane Veloso. Para sa D Z R H Rewind twenty twenty-four, ito si Kyle Bullas ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.